Itong uh, painting workshop ay isang uh, programa ng ating pamahalaang bayan. Uh, ginagawa namin ito para sa inyo mga kabataan upang uh, maging kaisa kayo sa pagpapalago ng ating kultura.
Yung paggawa uh, ng arts dito sa lugar ng Pililla, uh, magtuloy-tuloy, dapat meron ding mga susunod na henerasyon.
Tayo ngayon para sa ating uh, Kalinangang Pilillanon.
Ngayon, mayroon ng kauna-unahang C P ng Kalinangang Pilillanon, Pililla Culture and Arts Journal.
Unang-una, sa akin, kahalagahan nun ay yung respeto mo dun sa ninuno mo na nagtayo ng bahay na ito.
Maligayang pagdiriwang ng Araw ng Pililla.
Viva Santa Maria Magdalena! Tayo na at magsulangtan! Viva Ina at Patrona ng Bayan ng Pililla!
Paulit-ulit-ulit kaming magiging proud na buhay na buhay ang kultura ng musika dito sa ating bayan. Um, we will always find ways to showcase and highlight yung talentong meron sa atin.
Iginagawad ang Antas Rizal sa pamamagitan Bayan ng Pililla Rizal.
Sa kasaysayan ng Pililla at sa buhay ko, ngayon lamang natin ginugunita. Pugad Lawin Ambush.
Ang ating tema sa kasalukuyang komperensya ay Suloy, ang pag-usbong at pagsulong ng lalawigan ng Rizal sa kasaysayan at kulturang Pilipino.